Huling 2 araw ng ating Misa de Gallo sa Wagah. Ngayon ay ating matutunghayan ang maiksing pagsasadula ng panunuluyan, isang tradisyon na ating kinaugalian sa Pilipinas. Ito ay isang pag-alala at paggunita sa paghahanap ni Maria at ni Jose ng lugar na pag-aanakan kay Jesus. Ang iba naman punuan niya ang kanilang mga tahanan. Samantalang ang marami ay sadyang walang pakialam. Si Maria at si Jose, sa kabila ng kanilang kapaguran, ay hindi tumigil sa kakalakad at sa paghahanap ng matutuluyan. Hanggang kanilang makita ang isang sabsaban sa Bethlehem na napakamanlapa at tahimik. Sa sabsaban na ito ay ipinanganak si Jesus na ating Hari at Tagapagligtas. Aleluya, Aleluya. Salamat kay Jose at Maria na tumanggap ng responsibilidad na ipinanganak sa mundo ang ating Panginoon. Maraming salamat, 2024.